Ay mga katropa! Mga katropa, magandang umaga. Yan, yan, bispiras na dito mga katropa. Dami na nagkakate ito, pero punta ako doon kasi magpakain tayo sa baboy. Balik na siguro ako maya. Bijana, bagong ligo. Ah! Ay, mga ano lang kami dito. Wala kami anday. Mayo kami dito sa Kasati mga katropa para makaligo lang eh. Kami tubig. Kasama ko si John Lloyd, si Julian. Yung bodo. Pila na kang katinir niyo ang kanon dong? Tulo? Ano ha? Bodo eh. Sa Kasati na to, malapit na to sa Tapon. Eh, boundary na to eh. Hindi ko doon eh. Sa Bayang, malayo na to sa Bayang. Pinakadulo to dito, malapit na to sa highway, dito sa Poblasyon, sa uh, bayan. Kaya ano ka pa rin ito kay Mayor. Diyan si Julian, ligo na sa gripo dito. Anim lang yung tinirandala namin. Tapos na ako nagpakain ng baboy doon mga katropa. Tapos naligo na sila John Lloyd. Uh, continue sa ligo doon sa Tapon. Iniwan ko kasi may pakyaw ko. Daming bilhin. Kahoy, graba, at saka ano, mga marin. Ito, may balikan pa kami. P B C. Tingnan namin to. Nandito na kami sa hardware. Yung may-ari. Graba yung panghuli namin. Graba. Lago ko do. Ah. Yung P B C, saka marin. Tagal doon. Balik pa tayo, may graba pa. Ah, init. Maligo pa ako, hindi pa ako nakaligo. Diyan na si Julian, doon, doon lang sa bahay. Diyan sa Tapon.
Yan, wala kami ng, bili kami ng graba. Hindi ko nakaligo. Mga katropa yan, malaki na yung baboy natin. Ah! Yung, yung oh, malaki na talaga. Yan yung pinakamalaki sa gitna. Yung head yun sa likod, yung pinakamaliit. Pero lumaki na siya. Isang buwan. Yung twenty-eight pa ito magdadalawa. Dagat lang iligo ko tapos anuhan ng tubig. Tabang. Yan, saing muna ako mga katropa. Bili ako sa restaurant ng ano, ulam namin. Red chicken, sa ano, ano, tungol. Nang pinaanuhan kami ng ano mga katropa. Yung sinong na ano na nag-alaga ng mga baboy dito sa Tapon, may meeting kami bukas. Yan. Bisaya at Cebuano to ano. Yan, meeting namin bukas. Ni eh, bakit? Ay, ngayon pala ito. Ngayon pala ito. Sinte. Ngayon pala. Meeting. Sa mga may alaga ng baboy. Ngayon pa ito binigay sa akin eh. Yung kapitbahay namin dito. Punto ninuhan, May twenty. Eh, bukas, eh, bisperas na doon sa bukid sa amin. Eh, twenty-one pala yung ano niya, yan ah. Bukas pa pala, April twenty-one. Sa Barangay Hall. Laro na yung dalawa, oh, kasi wala magawa kami dito. Kasi hapon pa kami uwi.
Oy, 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 oy.
Mm, kainan na yung mga ano doon sa kapitbahay namin doon sa bukid. Eh, nagkatay na doon eh. Bisperas ngayon. Press na press pa yung baboy. Ligo ko na. Uh, isang araw kat pangatlo tuliguan eh. Kasi kapag hindi natin liguan mga katropa, init dito. Pamamatay. Ngayon pinaliguan ko naman. Oh. Yung pinakamalaki. Itong magkapatid, dalawa. Yung isa hindi, hindi yan kapatid, malaki. thirty kilos plus na.
Tapos ako naligo mga katropa. Yan, igib na naman tayo ng tubig para dalhin sa bukid mamaya. Doon kina Mayor, diyan, dyan pa rin, ah, dyan lang sa poblasyon. Ng katubig-tubig doon sa bukid, sa mga balon. Tatlo pa itong tatlo, doon to, kinuha pa nila John, John, John Lloyd Julian. Ligo ako, grabe init ng tubig, nabilad na sa araw. Natubangan kay mga tagak, anara mo da, anara mo da. Kaya ako ray hakot. Atura mo dito. Ang init ng tubig mga katropa. Ayun. Inanuhan ko. Yan. Ito pa rin to sa bahay ng Mayor. Yan, ito sa poblasyon. Sabi. Anim to.
A few moments later.
Po mga katropa, magandang gabi. Yan. Yan, tumulong lang kami kina mama, nagkatay sila ng baboy. So, pinagtulong-tulungan namin doon, mga kapatid ni Jhoan, kami ni Jhoan. Kami lang nagkatay-katay. Laki rin baboy nila. Pista na bukas mga katropa dito. Yan, naka-ano ako ng ulam sa kapatid ni Jhoan, tapos sa tiyuhin rin. Yan, nakakain na ako. Tapos nag-ano kami doon, nag-ihaw kami ng mga labang loob ng baboy at saka yung mga karne. Ayan. Ito yung ano ko, nagkakain pa ako ng kalabaw. Sarap na ang sabaw ng kalabaw sa tiyuhin to ni Jhoan. Yan, nagsibo na. Saka yung litson sa kapatid to ni Jhoan. Busog na busog na ako. Dito tayo sa labas. Kasi nag-ihaw ako dito. Ako yung nag-ihaw ng baboy dito. Ah, nag tulong kami. Ah, ako yung papulutuin nila mama. Kami ni Jhoan. Ayan, hiniwa na pala. Luto na ah. Hoy, luto na noy. Ganina ra na. O hilaw pa na.
Wa man kuno nato og gilang eh.
Wala lagi, aranda ko apos gipangkuan ay. Ayan. Ayan, inihaw na baboy.
Ito pa na oy.
Lamang loob ayan. Karne dito na. Dito na yung mga kapatid rin ni Jhoan. Kaya, Mere, yung karne, malaking karne to. Kami magluto dito. Para bukas. Pista na bukas yan.
Eh, apil na lang ning kuanoy, donggan. Kuan, sugba. Sarap to yun, ano, ihaw. May apil na po ning donggan sugba ba? Mama na ipasugbang bro, tingay mangita to ba? Nami masami kay tagum kumi ba? Oh, nilagay yung tricycle ko kasi doon yun sa ano, eh doon na ano eh. Doon na baka sumabog. Sira-sira pa naman yung tricycle na uh, motor natin. Charge ko muna to ulit kasi lubat to. Pag-uwi ko dito lubat na.
The next day.
May bibili na sa baboy natin mga katropa. Hmm, may timbangan na. Yung malaki. Pista ngayon doon. Yung malaki yung binta natin. Mga mga katropa. Ayan. Na ano na. Binta na natin. Ayan, nabenta na yung isa mga katropa. thirty-three kilos siya mga katropa. Pero one eighty lang. Ito kailangan namin ngayon. Ayan, dalawa na lang sila. Hindi ako ba mga katropa? Nakapang, namasada ako saglit lang. Ang naiyak ako, nagtingin sa baboy kanina nang nabenta ko. Naawa ako.
A few moments later.
Happy Pista, Inday! Ay, yes, laro siya dito. Pista na ngayon dito mga katropa. Yan, nanghingi na lang kami nila mama dito. Yan kami nagluto. Yan, libuan. Kunti lang yung bisita nila mama. Oy! Igib muna kami ng tubig. Ah! <laughs> Ay, sis! Ay, paya. Ligo ako. Kain muna si Jana tanghalian. Dito na sila mama, eh. Dito na sila sa biyanan ko pakainin.
Duyan.
Oh, ta.
Pagdag. Lamisa diring gamay do.
Kaya lamisa, o may layo lamisa. Yan, dito kami sa <laughs> Yan sila, mama, papa. Na kumuha kami ng ano doon sa biyanan ko. Doon. Yan. Pipista Barangay Bayang. Happy pista ko nun. Happy pista daw sabi ni mama.